Isang magandang araw naman mga kamamba. Ngayon ang aking tuturo po sa inyo ay tungkol sa ating ignition switch. Lahat po ng mga koneksyon ng ating ignition switch. Okay? Una po, ito pong ating yan, starter. Yan po, gumagana ang ating starter kapag binuhay po natin yung ating ignition switch. Okay. Kasunod po yung headlight. Ah, gumagana rin po yan kapag ini-on natin yung ating susi. Kapag naka-battery operated ang ating headlight. Brake light, automatic po yan gumagana kapag nakabukas ang susi kahit patay po ang makina. At saka po yung park light, flasher, ganoon din po. At saka yung busina. Ganoon din po yung fuel, at saka yung dashboard ng ating uh, motor. Automatic din po yan gumagana kapag naka-on ang ating uh, susian. Ganun din po yung ating gear indicator. Okay. Ngayon naman po ang ituturo ko sa inyo ay uh, isang halimbawa na ang susi natin ay ating naiwan. Ano ang ating gagawin upang tayo ay makaalis pansamantala o mapaandar pansamantala ang ating motor? Kaya nga po pala, ito po ay, ito pong connection ng battery. Ito pong sign na ito po ay ground yan. Naka-ground po siya. Tsaka po yung positive natin, diretso po sa susian. May fuse po yan. Na kapag uh, binuhay natin yung susi, yung supply ng kulay pula, lilipat po yan doon sa tatawid doon sa kulay itim para magko-connect siya. Yan. At kapag pinatay po natin ang susian, okay, na doon lang po siya sa kulay pula. Yan po ang purpose ng ating uh, ignition o susi. Yan, balik po tayo sa ating uh, ano, sinasabi ko na kapag nawala ang susi, paano natin mapapaandar ang ating motor? Pwede po tayong mag-tap ng wire dyan sa ating positive, dyan sa may fuse, hanggat maaari dyan sa itaas. Okay? At pwede po natin i-connect kahit saan man dito sa flasher, Pwede po natin connect doon sa sa flasher, saka kabaak ng busina na wire dahil yun po ay live. Pwede po sa starter, yung positive po ng starter. Pwede po tayo magdugsong ng wire na galing sa pula, i-connect po natin din sa brake light at aandar na po ang ating motor na naka-battery drive. Okay. Mapira po sa mga motor na stator drive, hindi po natin mapapagana yan. Ito po ay para sa mga battery operated na motorsiklo na naiwanan natin ang susi o nawala upang tayo makaalis punta sa atin. Pwede po natin gawin yan. Kuha uli ng wire. Inuulit ko, kukuha po tayo ng wire. Connect dun sa pulang wire. Yan po sa brake light. Pwede po natin i-connect dun sa kabaak na wire ng brake light. Tapos, aandar na po yan. Ito po ay para lang sa mga battery drive na motor. Okay? Sana po ay may natutunan tayo sa aking video na ito. Maraming salamat po at hanggang sa muli. God bless.